Sa bawat likhang obra, buhay ang kasaysayan na bumabalot sa bawat hibla ng sining. Dumadaloy ang damdaming naglalahad ng mga kwento ng ating bayan. Ngayon, ating sasalubungin ang isang tunay na alagad ng sining mula sa Bulacan, isang visual artist na ang mga likha ay hindi lamang larawan, kundi mga alaala ng ating makulay na kasaysayan.
Ako si Edgar Santiago, isang visual artist na nakatira kasalukuyan sa Balubad, Bulacan, Bulacan.
Dahil po sa kanyang likas na talento at masusing pag-aaral sa sining ng pagpipinta, siya po ay kinilala ng bawat iba't ibang institusyon dahil sa kanyang natatanging ambag sa sining at pagkapayaman ng pambansang pagkakakilanlan sa pamamagitan po ng kanyang mga obra. Kaya naman, siya rin ay ginawaran bilang 2024 Dangal ng Lipi sa larangan ng sining at kultura. Tuklasin natin ang makulay na mundo ni Ginoong Edgardo B. Santiago mula po sa bayan ng Bulacan, Bulacan. Dito lamang po sa ating GalingBulacan.
Ang pinakakaabalahan ko ngayon ay pagpipinta. Ang ginagawa ko, mga lumang bahay. Ang lumang bahay talagang puro subject ko.
Bukod sa kanyang husay sa pagpipinta, taglay rin niya ang galing sa pagdidisenyo. Taong 1981, sumabak siya sa isang pambansang paligsahan sa paglikha ng logo para sa Civil Service Commission. Sa dami ng lumahok, ang kanyang likhang sining ang namukod tangi at siya ang itinanghal na kampyon. Hindi rito nagtapos ang kanyang tagumpay. Muli siyang kinilala sa larangan ng sining nang magwagi sa isa na namang prestihiyosong paligsahan, ang paglikha ng opisyal na logo para sa Philippine Centennial Celebration noong 1998. Ito ang naging simbolo ng ika-100 taong kalayaan ng Pilipinas, isang makasaysayang likhang sining na sumasailalim sa ating pagkakakilanlan, pag-alaala at pagdiriwang bilang isang malayang bansa. Isa ito sa pinakamahalagang obrang kanyang naipinta, hindi lang bilang isang artista, kundi bilang isang Pilipino.
Na-award ako sa Malacanang during President Fidel Ramos. Icon daw yung design ko na yan, naging historical na raw.
Ginamit niya ang mahalagang kulay ng ating watawat: bughaw, pula, puti at dilaw bilang sentrong elemento ng kanyang disenyo. Sa kanyang mga kamay at imahinasyon, isinilang ang isang makapangyarihang simbolo ng pagkakaisa, isang sagisag ng buong sambayanang Pilipino.
At saka pinagmamalaki ko rin yung TESDA. Pamilya ng logo na yan at very visible eh. Ha? Lagi nakikita. Sa ngayon, yung Gregorio del Pilar. Ginawa ko ngayon yung gagamitin na logo para sa ipagdiriwang na 150 years ni Gregorio del Pilar sa November. Ayan ang gagamitin ng province of Bulacan, tsaka Bulacan, Bulacan.
Sa kabila ng paglipas ng panahon, nananatili siyang kasabay ng pagbabago. Hindi lamang siya bihasa sa tradisyonal na sining ng pagpipinta. Marunong din siyang yumakap ng makabagong teknolohiya. Sa tulong ng computer at Adobe Photoshop, patuloy niyang pinalalawak ang kanyang kakayahan sa digital arts. Isang patunay na ang tunay na alagad ng sining ay hindi kailanman naluluma, bagkus ay patuloy na umuunlad dahil sa kanyang angking husay sa pagpipinta at pagdidisenyo. Hindi na mabilang ang mga parangal na iginawad sa kanya. Bawat pagkilala ay patunay ng kanyang dedikasyon, talento, at ambag sa sining at kultura ng bansa. Nitong nakaraang taon lamang, ginawaran siya ng prestihiyosong Dangal ng Lipi ng Lalawigan ng Bulacan 2024 sa larangan ng sining at kultura.
Ang 2024 Dangal ng Lipi sa larangan ng sining at kultura. Palakpakan po natin, Ginoong Edgardo B. Santiago.
Isang malaking achievement siguro, no? Istorya ng buhay ko. Sa pagkapanalo ko na bilang dangal ng lipi sa sining at kultura, isang napakalaking karangalan. Ang papayo ko sa mga bagong artist eh, magpinta na magpinta hanggang sa magkaroon sila ng sariling style. At ang laki ng chance ang pagkakataon ng mga artist na sumikat dahil sa social media.
Talaga namang hindi matatawaran ang kanyang husay at galing pagdating sa sining. Kaya naman, isa siya sa mga tunay na ipinagmamalaki ng lahing Bulakenyo. Ito ang Pintang Pamana ni Edgardo Santiago, isang likhang sining na di matitinag ng panahon at patuloy na magsisilbing inspirasyon sa mga susunod na henerasyon.